Matutulog na ang bibi ko. Ang bibi ko na. Mag-i-aircon daw siya. Oh. Bibi. Ano na ang bibi ko?
Wala dyan.
Wala man dyan. Ang pagod niya, no. Naligo sa dagat. Oh. Oh, na. Oh, tingnan nyo. Pagod na pagod. Naligo sa dagat ang bibi para gumaling ang sugat. Ito. Ano ang bibi ko? Ay, hindi na, wag na, wag na. Oh, sorry na. Oh. Ang laki-laki ng sugat niya. Oh, yan, oh. Tingnan mo sugat niya. Oh, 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 oh.
Tamungan.
Oh, ang laki ng sugat ng bibi ko. Patingin na sugat. Patingin na sugat ko, bibi. Oh, yan sugat ni bibi ko. Ay, sorry, sorry, sorry na, sorry na, sorry. Sorry, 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 sorry na. Oh, inaaway ako, sorry na. Yan na, sorry na, sorry na. Oh. Para sabi, tingnan ang sugat. Oh, tingnan ang sugat. Tingnan ang sugat. Oh, yan ang sugat ng bibi, oh. Oh, ang laki. Ayun, oh. Oh. Oh, galit. Galit pa siya. Galit pa. Galit ka, bibi. Galit ang bibi ko. Oh. Matamong na siya. Tamong na. Oh. Oh. Kasi lamig-lamig daw. Sarap ng tulog ng bibi. Tulog ng bibi ko. Tulog ng bibi ko. Bibi, bibi, bibi ko. Bibi, bibi, bibi ko. Ang kagat-kagat ang daliri ko ng bibi. Ito sa bibi ko. Oh, good night na. Kiss na nga na, kiss. Kiss, kiss, kiss na. Kiss. Kiss na. Oh, good night na. Good night. Bye-bye.